Welcome sa another vlog. Eto ngayon, mag-papalit ako ngayon ng side mirror. Meron na siyang side mirror na dati, nakaga ito, yung original. Kung mapapansin niyo sa vlog ko, naka, nagpalit ako ng side mirror. Ito. Yan. So, ang nangyari, itong uh, side mirror ko dito sa dito sa kan kanan, nasagi ng ng delivery rider. Ayan, so nasira niya, natanggal to, nawasak. Kaya ang nangyari, napugot ito, natanggal to. Hindi naman ako komportable magmaneho na walang side mirror. So, ang ginawa ko, guys, binalik ko yung original. Ito. Kaso talagang ang sakit talaga sa ganito, pag magkaroon ng dalawang S U V na magkatabi, hindi ka talaga niya papalusot, hindi ka makalusot kasi sumasabit sa parehong side mirror. Kahit anong adjustment ang gawin mo, kahit anong ano mo, talagang sumasagi kabilaan. Kaya ang nangyari sa akin, natatrap, natatrap ako. Yung mga nasa likod ko naman, ng mga nakamotor, medyo inis na inis sila kasi hindi ako makasingit. Ganun ang nangyayari. Kaya minsan na iba, binubusinahan ako. Eh, hindi naman ako makalusot. Kaya ang ginawa ko, para iwas uh, ano sa kalsada, bumili ako sa online. Ayan. Parang ordinary lang, nilagay na N MAX. Pero anyway, titingnan ko to kasi gusto ko siyang ibalik yung modified na side mirror. Uh, iwas abala sa kalsada at saka iwas uh, problema. Baka makasagi kasi ako ng sasakyan, yung inaalala ko. Uh, gumawa ako ng paraan, ibinalik ko siya sa dati. Pero gusto ko yung original, ay yung dating ginamit ko kasi malaki ito. Mas malapad pa ito dito sa stock. Mas gusto ko tong malapad na to kasi nga kitang-kita ko naman yung ano, malapad siya. Ayan. So ito yung pinili ko kasi tumpak siya dito sa uh, side mirror na kailangan ko dito sa N MAX. Ayan, ito yung binili ko, bubuksan ko na siya. Ayan. So, balot na balot naman siya. Ayan. So, mga ganito siguro, mga replacement lang to kasi yung box niya parang halata naman na ano lang, ordinary. Sana malapad din ito para iwas. Ayan. So, ah, okay. So, pareho lang din. Malaki, malapad. Ayan. So, ayan, same lang. three hundred fifty yung pagkabili nito. Ayan. Ayan, ayan. So, uh, maikakabit ko na siya. Ayan. Ito. Sa mababalik ko na siya sa dati. Ayan, napakaliwanag ng side mirror. So, babaklasin ko muna ito para madaling makalas itong uh, kabitan ng side mirror. So, kailangan mabaklas ko muna itong windshield na to. Dito guys, yung tornilyo dito, nagpalit na ako nito. Kasi yung mga nakakalagay dito, mga plastic lang na tornilyo na putol. Ito ay pinalitan ko siya ng ano, ng uh, stainless. Maganda sana yung tornilyo na ano, kasi kulay black lang. Kumukulay lang siya. So, ano, pwede na sana, kaya lang naputol siya. Mahirap din pala yun pagka yung yun yung ginagamit mo kasi pagka sobrang tagal na pala, nagiging malutong din, napuputol siya. Na siya. Okay, yung next naman tatanggalin ito. Okay, so, Yan, so ito guys ay Allen wrench ang gamit. So gagamitin ko pa rin yung ito, D Js, pangontra. So ayan, naikasa ko na yung isa. Yan, ito na yung isa. Ihigpitan ko na lang. Okay, so Allen wrench siya. Ayan, so Allen wrench siya ang kanyang gamit. Ayan na, naikabit na yung isa. Okay, yung isa na lang dito sa kabilang side. Okay, ayan, naikabit ko na rin tong isa. Kulang pa ng isang tornilyo sa kabila, sa baba. Ayan, so wala kasi tayong cameraman, kaya ano lang, mano-mano. Okay, ayan. So, nahigpitan na to. So dito guys, malakas ang vibration nito, kaya dapat medyo mahigpit ito dito. Wag lang din sobra. Kasi yung dahil sa bracket, medyo malakas ang vibration dito sa part na to. Kaya ginagawa ko dito, hinihigpitan ko siya ng medyo ano, kasi kung hindi, yung tornilyo, yung lock sa ilalim, luluwag habang nagba-vibrate. Baka mamaya malaglag yung ano, malaglag yung side mirror. Okay, ayan, nakabit na pareho. Ayan. So, okay okay na siya. Kailangan lang natin higpitan tong ano na to kasi kung hindi, umiikot, bumabagsak din to pag hindi mahigpit yung tornilyo eh. Okay, ayan. So, ayan siya. Okay. At babaklasin ko na to. Okay, ayan. Baklas na to. At yung kabila. Okay. Ayan. Yun. So, itong mga tornilyo na to, nilalagyan ko pa rin yan ng ano. Yung goma dito, nilalagay ko lang para maayos tingnan. Okay, so yung mga goma na to, yan, nilalagay ko dito. Para hindi mukhang putol. Ayan. Tapos yung mga side mirror na to, tatabi ko lang ito kasi para pagkailanganin din, ayan, at least may magagamit ako ulit. Tsaka yung isang side mirror na natira, ayan. So, ayan. So, itatabi ko lang siya para mayroon akong reserve ng mga side mirror. Ayan. So, pwede ko nang ikabit yung kanyang, dito po sa pagkabit ng windshield, kailangan Unahin yung pagkabit ng tornilyo sa taas kasi pag wala kang tagahawak, malalaglag yan. Pag nakabitan mo na ng isa, huwag mo lang higpitan, sumunod na sunod mo na yung iba. Yan. Pero kung may tagahawak, walang problema. Pero kung wala kang tagahawak, ang gawin mo, isa lang ang ikabit mo muna sa taas at tsaka mo lagyan ng iba. Ganon din sa pagbaklas, unahin muna yung iba, tira ka isa, isa sa taas para hindi siya malaglag. Yan. So meron na akong isang tornilyo na nakakabit. O, ayan, nakabitan ko na ng isang tornilyo sa baba. Pero lahat yan hindi pa yung mahigpit. Isa na lang. Kasi pag may pressure ito, pag nag-vibrate, baka mabasag tong windshield na to. Sayang naman. Okay, ayan na siya. Nakakabit na yung apat na tornilyo. Higpitan na lang. One, two, three, four. Ayan, medyo mahigpit na yung nasa taas na to. Nasa baba, hindi pa. Yan. Ito, medyo maluwag pa to. Okay, ayan. So, yan na uli ang itsura niya. Ayan. Tinanggal ko na yung side mirror na stock kasi lagi ako natatrap sa traffic, lagi ako na-stuck. Tsaka hindi rin ako nakakaabala sa mga ibang nagmumotor na natatrap ako sa kalsada. So, yun lang guys. Mabilis lang mag-D I Y. Uh, gawin mo lang talaga pagka halimbawa may budget ka, yan, gawin mo. Pero kung wala naman, pagtiyagaan mo na lang yung uh, stock na side mirror. Pag-ipunan mo na, ako kasi pinag-ipunan ko siya kaya ako naka-bili. Uh, so, yun lang po guys. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay. Paki-like po at paki-subscribe para lumago po yung channel. Salamat po. God bless.